Makararanas ng maulang panahon ang katimugang bahagi ng Mindanao na epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Wala namang na-monitor na bagyo o sama ng panahon ng PAGASA sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na makararanas ng maulang klima ang ilang bahagi ng Mindanao dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Habang patuloy naman ang epekto ng easterly sa nalalabing bahagi ng bansa na magdudulot ng mainit hanggang sa maalinsangang panahon lalo na sa tanghali. Ngunit, inaasahan pa rin ang mga pag-ulan dahil sa mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. Samantala, wala namang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 25 to 34 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 34 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 34 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng uulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 80% ang tsansang uulan. Sa Lanao del Norte, papalo bukas sa 23 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang tsansang uulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makararanas ng 18 to 27 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:38 ng umaga at lumubog ng 6:11 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.